Pakay ka muna habang di pa naalis.
Hi guys, uh, punta po kami ngayon ng Marikina.
Ate Maha!
Bago si Mili. Para po dalhin ang mga bigay niyong relief. Kami po ay tutungo personal sa Marikina para po malaman natin ang kalagayan ng ating mga kababayan doon. Samahan niyo po kami sa prayer and stay tuned.
Ng aming mga kasama, Panginoon, O Lord God.
Amen.
And Lord, ang gawain na to ay para sa iyo. At patuloy, Panginoon, na ang lahat ng ito ay tinataas namin sa iyo, Panginoon, O Lord God.
Yes, Lord. Yes, Lord.
At sa aming pag-alis, Panginoon, si Kuya po, Panginoon, ah, ingatan mo po siya, maging maging malinaw ang kanyang mata, Panginoon.
Yes, Lord. Yes, God.
Gabayan mo po ang kanyang pagdadrive, Panginoon, O Lord God.
Yes, Lord. Amen.
And Lord, maraming maraming salamat. Samahan mo kami, Panginoon, hanggang sa ah, makarating kami doon, Panginoon, O Lord God. Maraming maraming salamat, Panginoon. Sa iyo po ang pinakamataas na papurit pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Jesus! Okay, maaari po bang sabihin natin lahat? Kids for Jesus! Kids for Jesus! Yan! At kami po ay galing sa Silang Cavite. Yan! At uh, alam po namin ang pinagdadaanan nyo, although hindi naman Naranasan yung talagang uh, uh, binaha ng ganun katindi. Kami po ay nakikiisa sa, uh, nakikisimpatya kami sa mga naranasan nyo at uh, sa abot po ng aming makakaya, kami po ay nangalap ng konting maitutulong sa inyo. At uh, bago po tayo magsimula, nais po namin tawagin ang ating kapatid na Kuya Simeon para tayo po ay uh, manalangin muna. Kasi ang lahat naman po ng meron tayo, lahat ng nandito ay sa ating Panginoon nagmula, kaya marapat lang po na pasalamatan muna natin siya. Okay po? Uh, maaari po sana na lahat ay tumahimik, ipikit ang ating mata at tayo ay tumungo.
Tayo po ay manalangin saglit. Dakilang Diyos, Ama at Banal na makapangyarihan sa lahat, sa umaga po ito ay nagpapasalamat po kami na kami po ay nadako sa lugar ito, O Diyos. Aming pong dalangin, Panginoon, na patuloy mo po ang kahabagan ang mga mamamayan sa lugar na ito at patuloy na ikaw lamang po ang may kapangyarihan upang uh, sila ay tulungan ng lubos, O Diyos. Panginoon, salamat po sa umagang ito at maging doon sa kaunting tulong, Panginoon, na maibibigay po namin sa kanila, nawa ito ay patuloy mong pagpalain sa bawat isa, O Diyos. Maraming maraming salamat po, O Diyos. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasalamat sa pangalan po ng Panginoon Kristo. Ang lahat po ay magsabi ng Amen.
Yeah, salamat po.
Po kayo ano? Saan po kayo pumunta nung inabot po dyan yung ano, yung baha?
Bale doon kami sa likod, may third floor po kami. Doon lang.
Ah.
Pero lumangoy pa kami dun kasi akala namin aabutin, dalawang betang na lang aabutin ng third floor.
Eh di takot na takot po kayo nung time na yun.
Opo, kasi may dalawa akong maliit na anak eh. Nilikas namin dito sa mas mataas doon.
Ano pong pangalan niyo, ate?
Bubong to bubong. Irene.
Ate Irene. So yan po. Si Ate Irene po na interview natin. Grabe po pala talaga yung pinagdaanan nila.
Tsaka that time na yun nung kasagsagan ng baha, may kuryente pa, di pa pinapatay. Kaya yung iba nahirapan din.
Natakot din sila, no, kasi.
Lumikas na yung mga hindi nagsilikas sa matataas. Akala nila sabi nila, aabutin talaga yung tubig.
Eh di wala po kayong naisalba kahit anong gamit.
Wala po kasi biglaan taas yung tubig ko eh.
Hmm. Grabe po, no. Sige po.
Akala nga namin aabutin eh. Sabi namin, bahala na. <laughs> Bahala na yung mga gamit.
Tapos kawawa yung mga bata, ano?
Basta kami na lang, ano, sarili na lang namin.
Hello. Saan po doon?
Amaya.
Ah, ama, ah, Amaya.
Amaya, ano, San Henry.
Gentry.
San Henry Subdivision, doon kami.
Ah.
Tapos kami dito sa may, ano, ah, uh,
Saan po kayo nung ano, nung...
naku, lubog kami, lubog.
Saan po kayo nakatira dito, ate?
Doon sa kabila, lubog na lubog ang bahay namin dito.
Ano pong, ano, ano pong, saan po kayo pumunta nung ano, nung
Naki, doon sa kumari ko, sa malaking bahay.
third floor din po yun?
Kaya lubog kami rin.
May nailikas po kayo mga gamit. Ano po yung mga pangangailangan nyo pa dito na ano?
Nabasa mga gamit namin, mga damit, lahat, basa.
Lahat po.
Gamit namin, basa. Kaya ang hirap. Basta lubog kami, dapa. Diyos ko, hirap kami.
Halimbawa pong babalik kami dito, ano po yung mga iba pang pangangailangan nyo po?
Siyempre, gamit sa bigas, kailangan.
Mga bigas po, mga pagkain talaga, ano po?
Pagkain, mga damit kasi damit madami.
Sige po.
Karaniwan talaga bigas ang kailangan.
So, okay.
Growing field kami sa growing field.
Growing field po. Ano pong pangalan nyo, ate?
Oo, kami. Ime- Medi, Imelda.
Emel.
Sa ah, nasaksihan nyo sa mga pinuntahan natin. Ano masasabi mo?
Yun, sobrang ano, nakakaawa kasi parang halatang halata naman na ang hirap na dinadanas dinanasan nila yung sa pagbaha doon sa Marikina. Tapos parang gutom na gutom. Kaya yun.
Ikaw, Ate B.
Hello. <laughs> Ayun, nakal nagdala pa nga ako ng sweater eh. Akala ko mo, giginawin ako.
Malamig. <laughs>
Pero napakainit pala doon. Enjoy naman, happy. Kasi naka, naka, naka,
Saka hindi na po namin na-observe ang social distancing kasi po ah, grabe po yung gutom.
yun lang. Sobra yung kanilang ano,
Yung kanila pong gutom talaga. Makikita mo na kahit isang cup lang na lugaw, talaga pong pilit nilang makukuha yon.
gutom na sila.
Dahil po kumakalam yung sikmura nila.
Oh.
Okay.